Alas sais pa lang ng umaga, nagbukas na ng kanyang pwesto si Medina sa Baguio City Public Market. Anya, mainam daw ito para mapaubos na nito ang panindang kamatis. Pero nakalahati na ang araw, hindi pa siya masyadong nakakabenta. Ang presyo kasi nito ngayon bumagsak sa sampu hanggang twenty pesos kada kilo. Anya, nalulugi na rin ito dahil nagsimula na ring mabulok ang ilang paninda nito.
Kami naman pong uh, nagbebenta, yun. Talagang may binabasura din kami. Nalulugi din po kasi pag kami, pag uh, dumating na yung supply, kilo kaagad, yun na lang po ang babayaran namin. Parang masaklap po <laughs> kasi hindi po lalabas yung ano po, yung puhunan.
Dumadaing na rin dito ang tenderong si Rolly. Walo hanggang sampung piso kada kilo ang kuha nito sa supplier at ibinebenta niya ito ng twenty pesos. Pero sa tumal ng benta, wala itong magawa kundi ibaba sa sampung piso ang presyo.
Binibigay namin sa mga ano, yung mga kapos sa budget at binibenta rin dyan sa tabi-tabi. five pesos o minsan pahingi na, pahingi na lang namin kaysa itapon. Sayang naman.
Ilan lamang sila sa mga apektado ng mababang presyo ng kamatis ngayong panahon ng anihan. Sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal Incorporated sa Bambang, Nueva Vizcaya, bumagsak na sa lima hanggang walong piso ang presyo. Kaya naman gumagawa na sila ng hakbang para masolusyonan ang oversupply ng kamatis sa Region two.
We are doing ano naman, um, measures to uh, address these issues. So ang isa ron is uh, um, na nakipag, nakipag-partnership tayo sa ibang institutions na uh, gustong tumulong dito. Si N V A T din ay nakapag-launch na rin ng N V A T Food Pantry na ganun din halos ang ginagawa, no? So, um, nag-aalat kami ng konting budget, hindi naman ano, but we try to urge the different L G Us around uh, Nueva Vizcaya na sana suportahan ito kasi uh, ang gusto natin ay kung hindi naman sana it-, itapon ng mga farmers natin, at sana mabili pa rin ni N V A T or mabili pa rin natin kahit sa mababang presyo.
Dagdag pa ng ahensya, ang pag-angkat sa iba't ibang probinsya ang pangunahing dahilan ng pagbagsak ng presyo.
Ang kaso kasi, um, ayun, nung nakita nila maganda-ganda ang presyo rito kumpara sa ibang lugar, eh yung ibang taga Ilocos, ganyan, pinupunta nila dito. So ang nangyari, may time na bumagsak talaga ang kamatis ng three pesos, but that is just one day. Isang araw lang po nangyari yun.
Nauna nang tiniyak ng Department of Agriculture na makikipagtulungan ito sa mga magsasakang apektado ng mababang presyo ng kamatis sa pamamagitan ng Kadiwa ng Pangulo. Angel Arquero, R N G News.